Oh, saan ka galing?
Ha?
Saan ka galing?
Hindi. Nag-withdraw ako sa demo account ko.
Eh, tumatawa-tawa ka pa.
Ah, Ah, bigay ko sa'yo isa.
Ay, tumatawa-tawa. Ay, we, akin na.
Bigay ko sa'yo isa. Isa lang ha.
Ay.
Akin dalawa.
<laughs>
Oh. Tara.
Oh.
Ah, shopping tayo.
Tara.
Naka-withdraw ako sa demo account ko eh.
Tara, tara, tara. Libre mo ako?
Oo, oh, libre kita.
Yee!
Tara. Doon ka sa kabila. Doon. Diretso. Yan. Ayos. Tayo naka-withdraw tayo, mag-shopping tayo. Tara.
May pera na ako.
Ayan oh. Okay.
<laughs>
Ayan. Oh, sa'yo yan ha.
Love you.
Ah, yan. Oh. Guys, naka-withdraw ako sa demo account ko. Ayos. Oh. Oh. Yan. Lagay muna natin to dito. Siyempre, magano tayo.
Secured mo ah.
Ha?
Secured mo.
Oh, siyempre dyan.
Baka mawala yung sa akin dyan.
Tara.
O, tara na, tara na.
Oh, eh, ano mo dyan, oh. Tara. Tara. Sakay ka na. Akin na, akin na. Ay, yung ano pala, yung gate, ano.
Yung pinto pa.
Sara mo muna yung gate. Alis tayo, ano eh. Yan. Okay. Nakalock na yan? Oh. Yan.
Uy, yung gate ko.
Ano mo? Ano na yan? Pinagdadala mo?
Maglalagay ako.
Nagkaganyan ka pa.
<laughs> Maglalagay ako sa buhok.
Ha? Palagay pa sa buhok.
Eh, wala akong ligo eh.
Ha? Wala ka ligo? Ay!
<laughs>
Kadiri, di ka naligo.
Ah!
Gagi.
Nagilamos naman ako.
Ah, gilamos yun na yun?
Mm.
Grabe, meron kang ang pera, wala ka naman ligo. Ouch! Ay, paano muna nito? Oh? Ayan oh. Naka ano? Hindi naka ano. Yan. Para kita natin yung nasa likod natin. Nakababa na naman eh. Yan. Sige pa! Taas pa konti. Isa pa. Taas pa konti. Yan, yan, yan. Okay na. Okay na. Nice. Okay. Yan, tara. Okay. So, magsha-shopping muna kami dahil naka-withdraw ko sa aking demo account. Bye-bye!